Mahigit 30 Chinese POGO worker mula po sa ni-raid na hub sa Bamban, Tarlac at Pasay ang ipadedeport sa kanilang bansa ngayong araw. May ulat on the spot si Salima Refran. Salima?
Connie, nandito na nga sa NAIA Terminal 1 ang 33 nahuling POGO workers na nakatakdang i-deport ngayong umaga pabalik ng China para yan sa iba't ibang immigration violations. Madaling araw kanina nang simulan yung pre-deportation profiling ng PAOCC sa deportees. Lahat sila kinuhaan ng mga litrato at ginamitan ng cable ties bilang posas. Ang mga ito, mga kawani ng sinalakay na Smart Web Technology sa Pasay noong isang taon at ng Junior One Technology sa Bamban Tarlac na ni-raid noong Marso. Pinapadeport sila bilang undesirable aliens dahil sa kawalan ng mga kaukulang work permit at visa. Kabilang doon sa mga ide-deport ngayong umaga ang mag-asawang Chinese at kanilang 2 linggong gulang pa lang na sanggol na dito na pinanganak sa bansa. Ayon sa PAOCC, base sa saligang batas, kahit dito na sa Pilipinas pinanganak, Chinese pa rin ang bata dahil Chinese ang mga magulang niya. Kasunod ng inanunsyong total ban naman sa mga POGO, nakikiusap ang PAOCC na kusa na lang sanang bumalik sa kani-kanilang mga bansa ang mga foreign nationals kaysa naman mahuli at ma-deport pa. Narito ang bahagi ng panayam sa mga opisyal ng Presidential Anti-Organized Crime Commission.
Technically kasi lahat ng mga yan will be treated as criminal suspects in China. So they will all be charged criminally. Lahat po ito blacklisted.
Ang nangyayari kasi, mas maraming nagiging biktima, no, na sa bansa nila, like sa China. Maraming biktima and yung coordination na ginagawa natin with the Chinese authorities, nakikita natin yung mga biktima sa kanila sa China, and then yung scamming hub o yung mga scammers dito nanggagaling sa atin. Habang tinatry ano yung kaso nila for scamming, ano, nakakulong sila. Actually, yung 1,800 na naipa-deport natin, till now nakakulong pa yung mga yon.
Connie, alas 11 nga ng umaga yung flight ng mga deportees pabalik ng China. Pagdating doon, agad silang isa sa ilalim sa investigasyon ng mga otoridad para sa illegal gambling at koneksyon sa iba't ibang scamming activities. Yan muna ang latest mula dito sa NAIA Terminal 1. Connie.
Maraming salamat, Salima Refran. Critical po ang isang lalaki sa Maynila matapos saksakin ng payong ng kanya pong kapitbahay dahil sa alitang nag-ugat daw sa pandudura. Balitang hatid ni Jomar Apresto.
Agaw buhay ang lalaking ito matapos saksakin ng sirang payong sa Parola Compound sa Maynila nitong Martes ng madaling araw. Ang sospek sa krimen, katrabaho daw at kapitbahay pa ng biktima.
Gamit yung Tubo ng payong. Tatlong beses itong sinaksak at dinala nga ito sa Gat Andres Hospital para mabigyan ng lunas.
Ang ugat ng pananaksak dahil daw sa dura. Base sa investigasyon ng pulisya, nakikipag-inuman ng biktima nang makita ang sospek. Pinagbintangan daw ng biktima ang sospek na dinuraan niya ang tsinelas ng biktima. Hanggang sa duraan na rin daw ng biktima ang sospek.
Nagkaroon sila ng physical confrontation ay dumura naman itong biktima. Natinita naman itong ating suspect at nauwi ito sa pananaksak.
Agad na tumakas ang sospek. Hindi na nahagip ang aktwal na pananaksak pero makikita sa CCTV ang pagdaan ng biktima habang nakahawak sa kanyang dibdib. Mabilis namang nahuli ng Delpan Police Station ang sospek na itinanggi ang krimen.
Hindi ko po siya sinaksak, sir. Madilim po kasi yun, sir, sa eskinita namin.
Base sa salaysay ng isang testigo, nakakuha ng sirang payong sa basurahan ng sospek na kanyang itinarak sa dibdib ng biktima. Hindi na na-recover ang payong na itinapon daw ng sospek sa ilog. Napag-alaman din sa investigasyon na dati na rin palang may alitan ng dalawa.
Na itong suspect ay pinabarangay nitong ating biktima dahil madalas dumura dito sa harapan ng bahay nitong biktima.
Wala pang pahayag ang biktima tungkol sa ginawa niya umanong pagdura. Nananatili siya ngayon sa ospital. Ang sospek naman na-inquest na at naharap sa reklamong frustrated murder. Jomer Apresto nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Naghain ng mga reklamong drug smuggling at graft si dating Senador Antonio Trillanes IV laban kay Davao City 1st District Representative Paolo Duterte. Inireklamo rin ni Trillanes sa Department of Justice si Attorney Mans Carpio na asawa ni Vice President Sara Duterte, dating Customs Commissioner Nicanor Faeldon at pitong iba pa. Kaugnay po ito sa isang raid sa Valenzuela noong May 2017 kung kailan nabisto ang 6.4 billion pesos na halaga ng shabu. Para kay Congressman Duterte, welcome development ang pagsasampa ng reklamo ni Trillanes para masagot niya ang mga akusasyon sa tamang lugar. Tiwala si Congressman Duterte na malilinis ang kanyang pangalan sa ilalim ng judicial process. Sinisikap pa ng GMA Integrated News na kunin ang panig ng iba pang inireklamo. Tumagilid sa ilog ang isang maliit na dump truck sa Senator Ninoy Aquino Sultan Kudarat. Halos malubog at lamunin na yan ng rumaragasang tubig. May karga pa man din iyang buhangin na gagamitin sana sa isang simbahan. Nakaligtas naman ang tatlong sakay ng truck bago ito tuluyang natumba. Kwento ng isang barangay official, na-stuck ang tumatawid na truck matapos bumangga sa isang malaking bato. Dinalian noon ng mga residente ang truck habang hinihintay ang mga rescuer. Umulan daw sa kalapit na bundok kaya tumaas ang tubig sa ilog.
Dalawa o tatlong bagyo po ang posibleng pumasok o mamuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility ngayong Agosto. Ayon sa PAGASA, may posibilidad na maglandfall ang potensyal na bagyo sa Northern Luzon. Maaari itong dumaan sa mga isla ng Batanes o kaya'y lumihis at tumbukin ang Japan. Sa ngayon, walang namamataang sama ng panahon. Ridge ng high pressure area ang umiiral sa Northern Luzon. Ang ibig pong sabihin niyan, maayos na panahon ang aasahan ngayong Huwebes. Sa kabila po niyan, posible pa rin naman ang mga local thunderstorm lalo na sa bandang hapon o gabi, kaya maging alerto pa rin po tayo mga kapuso. Halos buong bansa kasama na ang Metro Manila ang uulanin sa mga susunod na oras. Posible po ang heavy to intense rains na maaring magdulot ng baha o landslide base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Sa mga nagluluto po gamit ng liquefied petroleum gas o LPG, dagdagan ang budget dahil taas presyo po ang bungad niyan ngayong unang araw pa naman ng Agosto. Ayon po sa Petron, 30 centavos kada kilo ang kanilang dagdag singil. Katumbas po yan ng 3 pesos and 30 centavos na price hike sa kada 11 kilogram na tangke. Ang taas presyo ay dahil po sa pagtaas ng international contract price ng LPG ngayong buwan. Ang Solane naman, 27 centavos kada kilo ang dagdag sa LPG. Sa kada 11 kilogram nilang tangke, nasa 2 pesos and 97 centavos ang taas presyo. Wala pang anunsyo ang ibang kumpanya. Paalala po ng Department of Energy, may price freeze sa mga lugar sa bansa na nasa state of calamity dahil sa nagdaang bagyo at masungit na panahon. Ibig sabihin, hindi pwedeng magpatupad ng taas presyo sa LPG tanks na 11 kilograms pababa at produktong kerosene. Epektibo ang price freeze ng 15 araw mula nang ideklara ang state of calamity. Walang nakitang bakas ng langis sa mga isda sa Bataan, batay po yan sa sensory analysis ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Sa kabila po niyan, humina raw ang bentahan doon dahil sa takot ng mga mamimili, ayon po sa mga nagbebenta ng isda yan. Kahit pa raw mga ibinibenta nila ay mga huli mula sa malayong parte ng Manila Bay. Kasunod po ito ng pagtagas ng langis mula sa lumubog na motor tanker Terra Nova sa bayan ng Limay. Sa datos ng Bataan, PDRRMO, tinatayang aabot po sa 17,000 mangingisda ang naapektuhan ng kanilang kabuhayan. Sa kasalukuyan, may nakikita pang kaunting oil sheen sa pinaglubugan ng barko kung titignan mula sa ere. Pero ayon po sa Sea Surface Survey ng Philippine Coast Guard, wala na silang nakikitang bakas ng langis. Hindi pa nasisimulan ang paghigop sa mahigit 1 milyong litro ng industrial fuel dahil pahirapan daw ang pagselyo sa mga valve ng barko. Nakatakda namang tumulong ang Amerika ayon sa PCG.
Dead on the spot ang isang mag-live-in partner matapos na pagbabarilin sa Sariaya, Quezon. Sa Mangaldan, Pangasinan naman, patay ang isang rider matapos na bumangga sa paso. Ang mainit na balita hatid ni Claire Lacanilaw Dungca ng GMA Regional TV.
Nakahandusay, may sugat sa ulo at iba't ibang bahagi ng katawan ng isang lalaki sa Mangaldan, Pangasinan. Sa inisyal na report, bumangga ang rider sa isang paso doon. Nadala pa sa ospital ang biktima pero binawian din ng buhay, sabi ng ama ng biktima. Hindi nagpaalam sa kanya kung saan pupunta ang anak bago ang insidente. Sa Santa Lucia, Ilocos Sur, tumaob ang isang delivery van sa National Highway. Sa investigasyon ng PNP, bigla raw nag-U-turn sa highway ang van. Tiyempo namang paparating ang isang bus kaya nagsalpukan ng dalawang sasakyan. Nakumpirma ng mga pulis mula sa ospital na nakainom ang driver ng van na nagtamo ng spinal injury. Walang nasaktan sa mga sakay ng bus. Hindi pa rin nakakapag-usap ang magkabilang panig. Sa liblib at masukal na bulubunduking bahagi ng Sitio Capos, Barangay San Rafael, Santo Tomas City, Batangas, natagpuang wala ng buhay ang mag-live-in partner na caretaker sa isang manukan sa lugar. Matinding tama sa ulo at iba't ibang bahagi ng katawan ang tinamo ng mga biktima na posible umanong dahilan ng kanilang pagkasawi. Ayon sa salaysay ng saksi sa pulisya, nakita niyang pinalo ng sospek ang lalaking biktima sa ulo gamit ang isang tubong bakal. Sa kasamaang palad, pinag-initan na rin ng sospek ang babaeng biktima at nasawi rin. Kita sa crime scene ang mga nakakalat na gamit ng mga biktima na itinapon umano ng sospek. Sa investigasyon ng pulisya, alitan na may kinalaman sa trabaho ang motibo sa pagpatay.
Ito ay nagkakainggitan tungkol sa kanilang trabaho doon sa poultry. Tapos nung gabing mangyari yung insidente, itong biktimang lalaki ay bigla na lamang pinalo sa ulo ng tubo ng suspect.
Sa follow-up operation, nahuli ng mga barangay tanod at mga miyembro ng Santo Tomas Police ang sospek na positibong kinilala ng saksi. Sinampahan na siya ng 2 counts of murder. Wala pang pahayag ang sospek. Sa Quezon, hindi na nakauwi sa tinutuluyan nilang bahay ang isang lalaki at kanyang kinakasama. Ayon sa pulisya, binaril ng hindi pa nakikilalang salarin ang dalawang biktima, 10 metro na lang bago sila makarating sa kanilang bahay sa Barangay Bignay 1. Sakay umano ng four-wheeled vehicle ang nasa likod ng pamamaril. Tinutugis na ang mga tumakas na sospek. Iniimbestigahan na rin ang motibo sa krimen. Claire Lacanilaw Dungca ng GMA Regional TV nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sa Masbate City, nauwi sa engkwentro ang pagsisilbi ng search warrant ng pulisya sa barangay Kinamaligan. Ayon sa report ng PNP, unang nagpaputok ng baril ang isa sa dalawang sospek dahilan para sila'y gumanti. Ang gunman tinamaan sa hita at agad siyang isinugod sa ospital at patuloy na nagpapagaling. Kalaunay nahuli rin ang mismong target ng operasyon na sinubukang tumakas. Tumanggi siyang magbigay ng pahayag. Nakumpiska sa dalawang sospek ang iba't ibang kalibre na baril, mga bala at hinihinalang shabu.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.